Pa, ano po bang natatanggap mong biyaya sa araw-araw?
Ang mga biyaya na natatanggap natin sa araw-araw ay marami. Unang-una, ang pagkakaroon natin ng malusog na katawan. Hindi tayo nagkakasakit. Biyaya yon na galing sa ating Panginoong Diyos. Kasi ang sukatan ng biyaya ay hindi lamang sa mga material na bagay. Wala man tayong material na bagay sa mundong ito, subalit meron tayong maayos na pamilya, masayang pamilya, nagkakaunawaan, at, nag, at ang pagkakaroon ng mabuting mga anak na masunurin sa mga magulang ay napakalaking biyaya yon na galing sa ating Panginoong Diyos. Mayroon tayong matatag na hanap buhay na kung saan ay doon nanggagaling ang mga biyaya na nagagamit natin sa ating sambahayan. Araw-araw, iniingatan tayo ng ating Panginoong Diyos. Inilalayo niya tayo sa mga sakit. Inilalayo niya tayo sa mga kapahamakan. Biyaya yon na galing sa ating Panginoong Diyos. Higit sa lahat, ang pamilya. Pamilyang may kapayapaan, hindi nag-aaway ang mag-asawa, ang mga anak ay nagkakasundo, napakalaking biyaya yun na galing sa ating Panginoong Diyos. Yun lamang po.
Yun lang po. Bye-bye po.